Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Thea at samahan ninyo ako sa isang masayang pamimili sa palengke. Habang tayo'y namimili, matututuhan nating gumamit ng mga salitang naglalarawan, ang tinatawag nating pang-uring lantay. Naaalala niyo pa ba ang ibig sabihin ng pang-uri? Ito ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ngayon, ang aaralin natin ay ang pang-uring lantay. Ginagamit ito kapag isa lamang ang inilalarawan at walang paghahambing. Halimbawa, ang prutas ay sariwa. Ang bata ay masigla. Ang umaga ay tahimik. Sa mga halimbawang ito, hindi tayo naghahambing. Kaya, lantay ang mga ginamit na pang-uri. Mga bata, tulungan ninyo akong ilarawan ang nakikita ko sa palengke. Gamitin natin ang mga pang-uring lantay. Narito ang mga larawan. Una, tignan ninyo ang mga gulay. Ano sila? Tama! Pwedeng sagot ang sariwa. Sunod naman, dugtungan ninyo. Ang mangga ay matamis. Sunod, tignan natin. Si Aling Rosa ay mabait at masipag. Paano naman dito? Ang palengke ay maingay ngunit masaya. Napakagaling! Nagamit ninyo ang pang-uring lantay sa paglalarawan ng mga bagay sa ating paligid. Ngayon, tingnan natin kung kaya ninyong gumamit ng pang-uring lantay sa inyong paligid. Kayo naman, ganito ang gagawin. Ilarawan ninyo ang una, inyong silid-aralan, pangalawa, inyong kaibigan, pangatlo, isang alagang hayop kung mayroon kayo, pang-apat, ang inyong bakuran. Sabihin sa inyong katabi o isipin sa isip ninyo ang sagot. Halimbawa, ang aking kaibigan ay mabait. Kung tapos niyo nang gawin ito, mahusay, nagagamit ninyo ang pang-uring lantay sa totoong buhay. Narito naman ang maikling aktibidad na sasagutan niyo. Kuhanin ang kwaderno at piliin ang pang-uring lantay.
Tandaan, ang pang-uring lantay ay naglalarawan ng isang tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari nang walang nangyayaring paghahambing. Ito ay ginagamit natin sa araw-araw, sa pag-aaral, sa bahay at kahit sa palengke. Salamat sa pagsama sa akin sa ating Palengke Challenge. Tandaan, gamitin ang pang-uri upang maging makulay at masaya ang iyong mga pangungusap. Hanggang sa susunod, paalam!